Okay, magandang uh, araw sa inyo, and uh, this is a special message po para sa mga children, mga kabataan. So, hindi ko alam kung anong age itong pwedeng manood nito, but I'd like to thank uh, mga anak na nasa ilalim pa ng poder ng iyong mga magulang. So, ikaw yon, ikaw yung gusto kong makausap. And uh, ito ay tungkol sa pagsunod. No? So, this is all about obedience. Alright, so ito yan eh, as a, as a, as a child myself back in the past, I, I, I would honestly say na I was, yeah, I was a disobedient child. No? So, ang daming sinasabi ng magulang ko na kinukontra ko. And I have been justifying it to myself na ano naman alam nyo, eh, hindi naman kayo yung nakakaramdam, hindi naman kayo yung, wala naman kayo sa sitwasyon. And they seem to talk to me about a lot of things na puro parang gusto nila sabihin mali ako, mali ako, mali ako. Ano, sobra, puro mali na lang yung nakikita ko. Alright? Parang kayo na lang palagi yung tama. And you know what? Hindi ako sumusunod sa magulang ko. And you know what happened? Naging magulo yung buhay ko. Huh, now that I'm forty-three and I, I'm also a parent, may mga anak na rin ako. Then I realized, tama ang mga sinasabi ng magulang ko. Alright? And uh, lahat, lahat. Wala talaga silang sinabing mali. Wala silang sinabing ano, yung taliwas sa tama. Okay, lahat tama. Mula sa pagpili sa kaibigan, hanggang sa pag-aaral maigi, hanggang sa ma- pag-uwi ng maaga, hanggang sa wag magbisyo, wag uminom, wag magsigarilyo, lahat ng sinabi nila na noon, parang nire-repel ko or hindi ko tinatanggap, sabihin ko, bakit naman, ano naman mali dito, no? Masyado naman kayo maghusga. Walang tama sa aking ginagawa na pinupuna nila. Talagang tama sila, no? So, yun ang gusto kong sabihin sa inyo ngayon. Uh, if you're a child, okay, if, if you're a teenager, or if you're younger than teenager, or if you're, ano na, nasa twenties ka na, but you're still uh, with your parents, guys, you have to obey your parents. And hindi lang ako nagsasabi nito, even the, the Word of God, no? The, the Manual of Life, sinabi, children, obey your parents as to the Lord, no? Sabi niya, sundin niyo yung magulang niyo na parang sumusunod kayo sa Panginoon. Alright? And even the Ten Commandments, sinabi doon, honor your father and your mother. Honor. And part of honoring them, honor meaning itataas mo sila. And part of honoring them is obeying what they're saying. Obedience. Hindi pwedeng ino-honor mo sila na yung mga sinasabi nila, hindi mo sinusunod. Alright?
And it is the only commandment with a promise na kasulat doon. That may pangako, if you honor your father and mother, you will live a, a good long life. Kaya gusto mo ba yun? A good, maayos, maganda, masaya, maligayang, mahabang buhay kung i-honor mo yung magulang mo. Kung susundin natin yung sinasabi nila. Alright? So, please, hindi, okay, kailan ba hindi susunod kay, kay nanay at tatay? Kailan hindi? Okay, ganito lang. Pag ang pinagagawa sa'yo ay kasalanan, pwede kang hindi sumunod. Okay? Alam mo yan, hindi ka naman na batang-bata. Kung nakakapanood ka nito, hindi ka na bata. Alright? May access ka na sa YouTube. Alright? Pag pinagagawa sa'yo ay kasalanan, pwedeng hindi ka sumunod. Alright? So, paano mo ngayon alam kung ano yung kasalanan at hindi? Then, magtanong kayo. Ask people na alam mo nagbabasa ng Biblia, na sumusunod sa Diyos. Alam nila. Alam nila yan. No? And if, if pwede kayo mag-message sa akin, tanong mo lang, uh, Coach Kiko, kasalanan ba ito? Et cetera, et cetera. Alright? Pero if your parents, no, hindi ka naman pinagagawa ng kasalanan, obey them. Alright? Obey them. Wag lang kasalanan, pero anything na hindi sin, you obey them. Okay, hindi kailangan perfecto yung magulang mo para i-obey mo. Hindi kailangan ma- ano siya, maayos na tao siya para obey mo. Hindi kailangan na dapat, ano rin siya, yung uh, sumusunod din siya sa magulang niya. Walang reason. Ikaw as a child, your job is to obey your parents. Okay? Kahit anong sabihin niya, kahit anong pagawa niya sa'yo. Mga suggestions niya, i-honor mo, i-obey mo. Right? Because, okay, sa kaduluduluhan ng lahat na ito, mayroong Diyos na nagtalaga sa kanila, na nag-assign sa kanila para maging magulang mo. And there is a good reason for that. Kaya pag binigyan ka ng magulang na madaldal, maingay, may rason yun para sa'yo. Pag binigyan ka ng sobrang tahimik, tamad, o lasenggo, adik, o ano man yan, may rason yun para sa'yo. Okay? Walang ginawa ang Diyos na walang rason na maganda para sa atin. So, i-receive mo yun, i-accept mo, then continue to honor them. Because if you honor them, you will receive the promise of God. Okay? So, children, obey your parents as to the Lord. Isipin mo lang, Lord, sumusunod ako para sa'yo. Alright? Para sa'yo. Alright? Dahil sinabi mo. Okay? So, sana it, I made sense. Please share this video to your friends, mga kabataan na may magulang pa. Yan, alam ko makakatulong to. Maraming salamat. God bless you.